Nagwawala na naman po etong mga alipores ni Digong dahil dito sa nakita nila. Dinner with senators and their spouses. Yun lang. Dinner ito sa Malacanang. Siyempre kasama ang First Family at ang mga senators, kasama ang kanilang mga may bahay. Kapansin-pansin, wala si Bato de la Rosa, wala rin si Bong Go. <laughs> Galit na galit etong mga damuhong ito, etong mga alipores ni Digong. Sabi kasi, talaga ba dinner lang daw ito? Ang pagkakaalala ko kasi, meron din ganitong okasyon noong nakaraang taon. Hindi ko alam kung taunan ito, kada quarter o ano. Anyway, yun daw ng mga dumalo dito ay siguradong pamumudmuran. Mamumudmud daw ang nasa Malacanang sa mga dumalo nga dito. Mamumudmod. O sige, eh kung meron talagang ipamumudmod at nagbigay nga talaga, sana po magsalita agad si Mr. Robin Padilla. Kasi naandyan po si Mr. Robin Padilla. <laughs> Etong si Robin, ano, talagang kahit papano titimbangin niya, eh, no? Abay, baka walang mapala ang PDP Laban candidates dito kung hindi ako umattend. So, ganun ang ginagawa na ng si Mr. Padilla. Yun daw ng mga naanditong senators ay sigurado daw na maaambunan. Yan po ang kaisipan ng mga diehard na pag may nakita silang pagtitipon na ganito, sigurado daw na binibigyan ng pera. Mahihirap na ba yung mga senators natin? Wala ba silang mga budgetary allocation? O, bakit ganun? Ba't ganun ang iniisip na itong mga diehard na may ipinamumudmud? 'Di ba? Yan po siguro kasi ang naging gawain talaga ni Sara Duterte at ni Digong. Ano ho? Dahil sa case ni Sara Duterte, medyo hindi masyadong halata dahil pasobre, reward, kuno. Anyway, ganun ang sistema siguro nga ng mga Duterte. Kaya akala nila ganun din ang nasa Malacanang. Makapangyarihan daw etong unang ginang, Nax. Damang-dama mo ba ang kapangyarihan? Dahil nga, ewan ko kung anong sinasabing kapangyarihan. Ang atin pong First Lady ay natural lamang na may mga function din sa ating gobyerno. May ginagawa rin yan. Anong ang gusto niyo ba ay Wala. Walang ni isang proyekto or gagawin ang First Lady. Yan po ba ang gusto niyo? <laughs> Purchase por santo talaga itong mga kababayan natin na namumuhay sa kadiliman at patuloy na nagpapauto. By the way, bakit nga ba andito si Mr. Robin Padilla? Yun yung malaking katanungan eh. Present si Mr. Robin Padilla. Ano po yan? Masaklap po ba yan sa inyong mga DDS na naandyan si Mr. Robin Padilla? Dahil alam ko naman kung gaano nyo angkinin ang mga senators. Katulad ni Bato, Bong Go, abay kahit si Tolentino, ang mga Villar, si Robin Padilla, umaangkin kayo eh. Alam niyo yon? Inaangkin niyo yung mga politiko. Kayo lang naman yung grupo na may ganyang sistema, yung inaangkin. Ay paano yan? Kasi yung Nacionalista Party, malaking partido ni Villar, ni dating Senator Manny Villar, ay mukhang kaalyado na na nasa Malacanang. Kaalyado na ni PBBM. Hindi ba't mas malaking dagok yan? Malaking dagok talaga dahil ang ibig sabihin, yung dalawang senators na Villar ay sigurado rin na kaalyado na ng nasa Malacanang. Yun lang kasi ang nababasa natin sa mga netizens. Mahirap din masyadong pagkatiwalaan agad daw itong mga Villar dahil they are known to be balimbing ba ang tawag doon? Anyway, yun ata yun. Pero masaklap, masakit sa inyo, sa tingin ko, ang presensya ni Mr. Robin Padilla dito sa dinner na ito ng First Lady at ng mga senators. Siyempre, ito inorganisa ng First Lady at ng Senate President. Ito ata yung sinasabing unity. Ito ata yung totoong pagkakaisa para sa ikauunlad ng ating bansa. Ito ata yung totoong magiging daan para lalo tayong maging mapayapa at para lalong maging maayos ang bansa natin. Magaling. Yung mga wala dyan, katulad ni Bato at ni Bong Go, you are nobody siguro. Good luck.